Good morning! Ayan, 9:30 ng umaga dito. Ayan. Kaya ganyan, wala pang ulap na natatakpan ang Mount Mayon. Nandito kami sa taas ng Mount Masaraga. Ayan. At sa medyo bandang 7 ng umaga, ganyan naman ang itsura niya. Ayan. Oh, may ulap-ulap na. Napakaganda pa rin. Ayan. Kitang-kita dito sa taas ng bundok. Ayan. At sinilip ko pa nung bandang hapon na, alas 6. Ayan. Sunset na. Meron ng ano, maggagabihin ng konti. Ang ganda-ganda pa rin. Praise the Lord. Napakaganda ng likha ni Lord. Ang kanyang creation. Praise God. Talaga, napakaganda ng Bulkan Mayon. Hello, Mayon Volcano. Ayan. 7:15 ng umaga ngayon. Medyo mataas na yung sikat ng araw. Ayan. Ito, dito sa campsite. Ayun. Ganyan ang itsura niya ngayon. Mainit na. Medyo marami na siyang ulap. Pero nung umaga, sobrang ganda. Malinis na malinis siya. At saka nung hapon, sobrang ganda rin. Ngayon meron na siyang mga puti-puting ulap na nakaharang sa gitna. Oh. Ayan. Maganda pa rin siya. Oh. Ang Mayon na magayon. Oh, ayan. Ayan. Oh. <laughs> Oh. Mga bata muna. Magpipicture. <laughs>